eleven wins, seven knockouts at wala nga pong talo. Yan ang kartada ng Pinoy bantamweight prospect na may mala-artistahing muka pero halimaw pagdating sa boxing. Kung ikaw ay isang boxing fans, ay siguradong naririnig mo na ang tinaguriang The Lover Boy ng Cavite na si Kenneth Llover. Dahil kung hindi pa at wala ka pang gaanong ideya, ay mabuting panoorin mo ito at siguradong hahanga ka sa boksingerong ito. Sa pagsisimula ng ating bida, kagaya ng ibang Pinoy prospect na hindi gaanong kilala, ay umugong ang pangalan nitong si Llover dahil sa mga impresibong panalo nito ay unti-unti na nga pong nakikilala. March five, twenty twenty, kauna-unahang laban nitong si Llover as a pro boxer. Sa labang ito ay dinurog niya ang kapwa Pinoy na si Richard Quebec via technical knockout sa round one.
Subscribe ka na, syempre, para marami kang mapanood na boxing. Uy, one two punch. Mukhang nahilo na kagad ah. Nako. Naku, huli na naman sa one two. Medyo wild, huli ka boy. For the love of boxing, tama na yan. Mukhang uh, wala na, wag na na tumayo. Delikado na, wala na.
At matapos ang kanyang impresibong panalo sa taong twenty twenty-one ay nagkaroon ito ng dalawang laban. Ito ay kina J. Mark Gandao na tinapos niya via knockout sa round one at ang pangalawa ay ang naging laban niya sa kapwa undefeated na si Jover Amistoso na bagamat umabot ito hanggang sa final round ay hindi pa rin ito nakaligtas sa bagsik ng kamao nitong si Llover nang sumapol ang isang solidong left hook sa mukha nitong si Jover. Tumayo pa naman itong si Llover para magpatuloy sa laban. Subalit hindi na nga po binigyan ng ating bida ng pagkakataon hanggang sa itinigil na nga po ng third man in the ring ang laban. At panalo nga po itong si Kenneth via technical knockout sa round four. Sa taong twenty twenty-two ay nagkaroon ito ng apat na laban. Ito ay kina Rolly Durong, Miller Alapormina, Riddick Tablanza.
Ito yung nakaparo silang Philippines. Pang to mga to. Hmm.
Ganda, ito. Pero ito sila.
Ay, sus, ginuyot lang. Solid yun.
Tablanza.
Ito ni uh, Riddick eh. O yun. Balik. Nice work. Nice work. Ang ganda ng sequence na yun, pare. Uppercut. Nagkakatawa na. Oh my God.
Ito lang yung ginagawa niya from round one to round two. Wala naman tayo nakikita adjustment.
Body shot. Ganda ng straight.
Yung depensa, andyan.
Ganda ng pasok ngayon.
Sa uh, Sword and Roll partner.
Uy, nice follow.
Sa Yes.
Oh, marami ba? Yan, right straight. Dito, so ayun oh, one, two, three.
Eto, nice trip to the body and head. Nasaktan doon si Tablanza, partner.
Ay!
Eto, pero Tablanza, a little bit of trouble there.
Uh,
As we can see, Tablanza ay uh,
ayun ang problema. Yun ang problema.
nice.
Tablanza dapat mauna. Siyang inuunahan ngayon.
Yes, nice combination there by
At eto na, nagpapaulan na si Kenneth Llover.
eto.
At ang laban na pinaka nagbigay ng marka sa mga Pinoy boxing fans ay ang naging laban niya sa veteranong si Jonathan Francisco. Paglalabanan ng dalawa ang Philippine Boxing Federation Bantamweight Belt. Sa labang yon ay pinamalas nga ni Llover ang bangis ng kanyang kamao, na bagamat heavy underdog sa mas veteranong kalaban, ay nagawa nitong manalo via technical knockout sa round two. At matapos nga po ang impresibong panalo mula sa mas veteranong si Jonathan Francisco, ay unti-unti na nga pong umingay ang pangalan nitong si Llover. Tatlong buwan ang lumipas, January twenty-one, twenty twenty-three, ay muli nga pong napalaban ng ating bida sa kapwa undefeated na si Benny Cañete na ginanap sa Mandaluyong under by blow by blow ni Manny Pacquiao. Sobrang dami nga po ng manonood sa labang iyon sapagkat parehas undefeated prospect ang dalawang maglalaban. Unang round pa lang ay mainit na agad ang mga palitan ng mga suntok ng dalawang fighter.
Very wide-eyed si Cañete.
At sa mga sumunod na round ay lalo pang naging mas agresibo ang mga bitaw ng kalaban. Subalit siyempre, hindi naman basta-basta magpapadaig ang ating bida.
Nice shot by, uh, that was a shot to the body, and then he unloaded with a shot to the head. Llover coming right back. Crowd. Napapabayaan ni Cañete for Llover to dictate the pace. Discipline of keeping his hands up, preventing any damage and ducking the punch from Cañete. Llover on the attack. It's been a long night here for Benny Cañete. And look at the way Llover is darting in and out. He's put uh, Cañete. Volume is clearly his advantage. He's got to move in. Step inside.
Sa pinagsama-samang lakas, bilis, at ring I Q ang naging susi ni Llover para manalo sa laban. At marami nga po ang nagsasabi na malaki ang potensyal ng batang ito na maging isang world champion. July twenty-nine, twenty twenty-three ay muli na naman itong nasubok at itinapat sa isa pang undefeated na si James Pagaling. Paglalabanan nila ang bakanteng Philippine Games and Amusement Board Youth Bantamweight Belt para sa isang ten round bout. Ang labang ito ang magsisilbing main event sa Blow by Blow series ng Manny Pacquiao. Sa naging bakbakan ng dalawang undefeated ay halos mabasag ang stadium sa lakas ng sigawan ng mga fans na magkabilang kampo.
Kenneth Llover. Oho, eto na. Umatake agad si Llover. Pagaling taking a lot of punishment, but he's holding on. Here comes Llover. He's looking for the kill. Knockout. Oh, another big left hand coming from Llover. You see the contrast in styles. The left hand connected by Llover from close distance. Now, now he's putting the pressure on Llover. Llover fighting, fighting back from Pocosol. Oh,
May lakas at masasabi mo ring may galing din talaga itong si James Pagaling sapagkat nakakapagpatama din ito ng mga solid na patama na talaga namang nagpapayanig din dito kay Kenneth Llover.
oh, connection there by Pagaling. A right hand that went through the defense of Llover. And now he's on the attack. He's got to move closer to find his range. I think he might have hurt Llover. That was a big right hand that connected. So he's waiting too long for the timing.
Subalit pagdating nga po ng round four ay sumapol ang isang solidong left hook sa panga nitong si Pagaling na siyang agad tumapos sa laban.
It enjoying the roar of the pro Llover. Oh! Groggy, groggy. Oh, what a shot!
Sa ganda nga po ng knockout win nitong si Llover ay marami nga pong humanga at talaga namang bumilib sa bagitong Pinoy prospect. At take note, ospital po ang inabot ng kalaban. At nito lang nakaraang November five, twenty twenty-three ay muling lumaban ang ating bida sa isa pang Pinoy na si Edward Heno. Paglalabanan nila ang bakanteng W B C Asian Continental Bantamweight Belt. At sa labang iyon ay nakuha ng ating bida ang panalo by a unanimous decision. Matapos ang tatlong magkakasunod na impresibong panalo ng ating kababayan na si Nonito the Filipino Flash Donaire kontra sa mga kilabot noon ng bantamweight na sina Vladimir Sidorenko at Omar Narvaez, Isang taon lang ang nakalipas ay umakyat na ito sa one hundred twenty-two pounds Super Bantamweight Division upang sagupain naman ang hambog na Puerto Rican boxer na si Wilfredo Vasquez Junior Sa labang iyon ay nagawa nga masungkit ng ating bida ang bakanteng W B O World Super Bantamweight title matapos ngang talunin si Vasquez sa pamamagitan ng split decision victory. Bagamat nanalo nga ang ating bida, madami ang nakapansin na medyo nahirapan ito sa pakikipaglaban kontra nga po dito sa taga Puerto Rico. Dahil kung ating babalikan ang mga nakaraang laban niya noon sa one hundred fifteen at one hundred eighteen pounds, ang karamihan sa nakalaban niya dito ay knockout ang inabot sa kanya. Subalit pagdating nga dito kay Vasquez, kahit halos mawasak na ang kaliwang kamao nito dahil sa lakas ng mga ibinabatong suntok sa mukha nitong taga Puerto Rico, ay hindi pa rin niya ito nagawang patulugin sa laban. Kaya naman bagamat nasa ikalimang pwesto sa pound for pound list at kinatatakutan sa lower weight class itong si Nonito noong mga panahong ito, ay naging isang malaking tanong sa mga boxing fans kung kaya ba nitong dalahin ang kanyang lakas sa mas mataas na timbang. Lalo na at ang susunod niyang makakalaban nga dito ay ang I B F Super Bantamweight Champion na si Jeffrey Mathebula, isang South African fighter na regular na lumalaban sa Super Bantamweight na sa buong professional boxing career nitong si Mathebula ay sa timbang na ito siya lumalaban. Samantalang ang ating bida naman ay ikalawang laban pa lang niya ito sa ganitong timbang. At ang matindi pa dito, itong si Mathebula ay may taas na five ten. Sobrang tangkad nito kontra nga po sa ating bida na may taas na five seven lamang. Kaya naman kumpiyansa itong si Mathebula na hindi daw uubra ang tinaguriang The Filipino Flash sa teritoryo niya sa one hundred twenty-two pounds division. At ayon pa nga mismo kay Mathebula, ay ito daw ang magiging pinakamahirap na laban ni Donaire sa kanyang buong professional boxing career at ito ang magiging ikalawang talo niya.
What I tell Nonito.
Nonito, this fight is going to be your hardest fight ever just because this is your second loss. Believe it.
Ang kanilang laban ay naganap sa Home Depot Center, Carson, California, U S A para sa unification ng kanilang mga titulong I B F at W B O Super Bantamweight title. Sa laban ay may kartada nga ang ating bida na twenty-eight wins at isang talo. Samantalang itong si Mathebula naman ay may record naman twenty-six wins, tatlong talo at dalawang tabla.
Subalit kahit ganon, sa mismong laban ay pinatunayan nga ng ating bida na kahit llamado sa haba at laki ang Afrikanong kalaban, ay hindi siya nasisindak dito at pinatunayang siya ang tunay na mas malakas. First round pa lang ay pinaramdam na agad ng ating bida kung gaano kalakas ang kanyang pamatay na counter left hook na bagamat hindi nga bumagsak ang Aprikano ay makikitang bahagyang nayanig ito dahil sa lakas ng suntok na tumama sa kanya. At pagdating nga po ng round four ay dito na nakatikim ng pagbagsak itong si Mathebula matapos ngang tumama ang pamatay na left hook sa mukha nitong Aprikano.
Three, four, five, six, seven, eight.
Mathebula's up, first down in his career. He's been down on the canvas. He punches in the round, but one good left hand. Good uppercut from Donaire. Fires off a right and a left.
Times to get his range back, get his distance, get his balance. He's trying to pick off some more shots, and as I say that,
Step back, which means he's willing to sacrifice to land.
Your fighter as a pressure.
Oh, good left hand by Donaire.
Nonito really can hit him is when he's trying to hit Nonito, which means
I like to see here both sides.
I agree.
Seven for Nonito Donaire and Jeffrey Mathebula. You know, he's got to do a lot of work.
But this is what he wanted. This is what he asked for. So, of course,
Again, round number eight for
class taller fighter. He's a little easier to hit with the jab than he should be. Now he's using that foot speed, Roy, to create angles and embarrass Mathebula.
You better be careful, because Mathebula can throw up.
Round number nine underway, scheduled for twelve. No.
And there goes Don.
Jab of Jeffrey Mathebula. We begin round number twenty-two pound belt on the line. Round ten.
Heard uh, Robert Garcia apply his boxing skills and speed.
Oh, good shot. Good uppercut. Nine, four of eleven power shots to fight close on Harold Lederman scored.
Close. Gennady Golovkin is out there at middleweight. Fight guys like that every fight.
Bula's belt on the line at one hundred twenty-two pounds. Mathebula.
Mathebula landing some.
Steps in with a right. Donaire says, bring it on. Fires a couple power shots. That's how it ends.
The Filipino Flash, Nonito Donaire.
Matapos ang limang magkakasunod na impresibong panalo mula taong twenty twelve hanggang twenty fourteen ng tinaguriang rapido ng San Andres Catanduanes na si J. Primo Solmiano, taong twenty fourteen ay dumayo naman ito sa bansang Japan upang sagupain ang Japanese knockout artist na si Keita Obara para sa bakanting Oriental and Pacific Boxing Federation Junior Welterweight title. Bagamat pagdating nga po sa experience ay lamang ang ating kababayan, ay hindi nga po ito umubra sa lakas ng hometown fighter sapagkat sa loob lamang ng apat na rounds ay tinapos agad nito ang ating kababayan via knockout. At matapos nga po ang masaklap na pagkabigo sa kamay ng Hapon, ay pansamantala munang huminto itong si Rapido at namasukan na lang muna bilang isang boxing trainer sa Hong Kong. At makalipas nga ng halos dalawang taon sa pagkakahinto ay bumalik din ito at sunod naman itong sinagupa ang malabakulaw na Japanese fighter na si Takehiro Oda para sa isang eight round schedule welterweight bout na ginanap sa Hong Kong Convention and Exhibition Center. Napakatangkad nga po ng Japanese fighter na ito na may taas na six feet. Samantalang ang ating kababayan naman ay nasa five eight lamang.
Kung tutuusin nga ay mas matangkad pa ito sa fighter na nakalaban ng ating pambansang kamao sa junior middleweight division na si Antonio Margarito na nasa five eleven lamang. Bago ang laban ay ito muna ang kanilang kartada. Si Takehiro Oda ay mayroong record na nine wins, seven knockouts at tatlong talo. Habang ang ating bida naman ay may record namang seventeen wins, thirteen knockouts, tatlong talo at isang tabla. Sa gabi ng mismong laban, ring entrance pa lang ay panalong-panalo na ang datingan nitong si Jumbo Oda. May paninja-ninja costume pa itong nalalaman, mahiya mo malahokage at talaga namang malupit ang galawan. Sa pagpasok niya nga sa ring, imbis na sa ibaba dumaan ay nilakdawan lang nito ang lubid. Samantalang si Rapido naman ay patawa-tawa lang at tila ba may gagawing hindi maganda. Sa first round ay nagkabigayan agad ng matitinding patama ang dalawang fighter. Bagamat llamado sa tangkad ng Hapon, ay mas lamang naman ang Pinoy pagdating sa lakas ng suntok.
Is that your best?
Halos isang minuto bago matapos ang first round ay dito na unang bumagsak si Oda matapos nitong saluhin ang kaliwat kanang suntok ng ating bida.
Nakatayo pa rin naman ito, pero matapos lang ang ilang sandali ay muli na naman itong bumagsak matapos na namang paulanan ng suntok ni Rapido. At pagdating nga po ng second round ay wala na nga pong inaksayang sandali si Solmiano. At muli nga pong pinaulanan ng sunod-sunod na suntok ang Hapon. At nakuha nga po ng ating kababayan ng panalo via technical knockout.
Declaring the winner by way of technical knockout, fighting out of Hong Kong, Jay Solmiano.
Yan eh.
Eh, yung pangalawa eh, parang idiniin pa yung ano.
Oo. Oo.
Parang natusok na nung una eh.
Yun, yun. Yun, yun, yung unang tusok na yun eh.
Oh. Itinusok pa ulit.
Yun, yun.
Ayan, ayoko na.
Yun.